Isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ano daw po yung tips doon po sa malangaw na kulungan ng mga baboy? Kapag tayo po nag-alaga ng mga baboy po mga kaibigan, dapat taga, atin pong panatilihin yung kalinisan nating mga kulungan. Unang-una po sa umaga, linisan po natin yung sahig. Atin pong ialis yung mga ihi, atin pong ialis yung mga tae nating mga alagang baboy. Kasi po, yan po yung uh, dinudumog ng mga langaw kapag yung baho po ng ating mga tae ng mga baboy at saka ihi ng mga baboy po ay hindi pa natin malinis ng mabuti. Nang sa ganon, para wala pong langaw sa inyong mga kulungan, ang dapat nyo pong gawin ay dapat malinis talaga siya. And then, uh, pwede po kayong magpausok doon po sa loob, pwede po kayong magpausok doon sa labas sa inyong mga kulungan gamit po yung mga dahon po mga kaibigan. Mayroon din po kayong mabibili ng mga uh, parang uh, fly net o yung parang mosquito net. Yun po ay pwede niyo pong ilagay doon po sa inyong kulungan ng mga baboy para hindi po siya mapasok ng langaw. Mayroon pong parang uh, papel na inidikit po natin yan doon sa gilid nating bubong ng mga kulungan at doon po uh, dumidikit po yung mga langaw kapag sila po dumadapo po doon mga kaibigan. So marami pong pamamaraan para makontrol po natin yung langaw. Pero ang pinakamas epektibo po ay dapat malinis po yung ating mga kulungan para po hindi po mabaho po mga kaibigan.